Hello mga kaibigan! Magandang gabi sa inyong lahat dyan and happy weekend everyone. Ayan, so ginabi talaga si Ate J B, no? Ah, balak ko sanang gumawa ng video kaibigan sa daytime. So afternoon or morning ito kasi yung kadalasan gumagawa ako ng video. Kaso kanina po masyadong masakit yung ulo ko, nahilo po ako kasi naman si Ate J B ay hanggang ngayon may sakit pa po, no? So it's more than one week, nearly two weeks kaibigan ang sakit ni Ate J B. Pero kahit may sakit tayo, go-go pa rin tayo, no? Kasi nga ito na yung nakagawian ko. This is my routine kaibigan, na gumagawa talaga ako ng video thrice a week. So tatlong beses isang linggo po ako gumagawa ng video. Ang, ang topic natin ngayon kaibigan ay napakahalaga po. Kaya naman dali-dali ko po itong gagawa ng video, no? May nabasa po kasi ako. May nagtanong kaibigan sa mga face, isa sa mga Facebook pages na aking pinupuntahan. Merong nagpost doon, isa sa ating mga kasari. Ang tanong niya, bakit daw ah, uh, parang hindi lumalago ang isang sari-sari store? Kasi daw yung kanyang negosyo kaibigan, yung tindahan niya, uh, many years na daw, pero parang ganyan pa rin, no? Hindi na, hindi man, hindi, hindi man nalulugi, pero hindi pa rin lumalago. So, bakit ba kaibigan ang isang negosyo kagaya ng sari-sari store ay hindi lumalago? Ayan, so kaibigan, no, direct to the point na sana si Ate J B. Pero, pero kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, no, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. Pasensya nga pala kaibigan ha, medyo madilim po kasi yung light natin dalawa lang and it's gabi na. Sana nakikita pa rin nyo si Ate J B, okay? So kaibigan, isang reason, number one reason kaibigan kung bakit hindi lumalago ang inyong negosyo, kahit pa masasabi mo parang ginawa mo ng lahat, is that siguro hindi mo passion or hindi mo love yung ginagawa mo. May mga kapatid kasi tayo kaibigan na ginagawa lang ang ganitong negosyo, sinusubukan nila kahit hindi pa nila ito masasabing linya o wala talaga silang ka-love-love, no, sa kanilang ginagawa. Pero sinusubukan pa rin nila kasi siguro may nakapagsabi sa kanila na i-try or may nakapagsabi sa kanila na yayaman talaga <laughs> sila pag ganito yung negosyo nila. Kaibigan, bago ka pumasok sa isang bagay, dapat love mo ito. Huwag kang gagawa ng bagay na napipilitan ka lang. Okay? Marami na akong kakilala kaibigan na hindi nila love yung kanilang ginagawa. Hindi po nila ito passion. Kaya as the days run, weeks, naging months, siguro year, pag, pag sinuwerte, nagiging years. Pero kaibigan, eventually, nalulugi pa rin ang negosyo kasi nga hindi natin love yung ating ginagawa. Kaibigan, pag love po natin yung ating ginagawa, kahit ano man pagsubok na darating, makakaya po nating harapin. Makakaya nating malampasan kasi nga ayaw nating bumitaw.
Di ba? Kahit, nas, kahit hindi sa negosyo, kahit sa pag-ibig kaibigan, pag love mo ang isang tao, ayaw mong bumitaw. Kahit masakit na, nakahawak ka pa rin, o di ba? Ganyan rin sa pagninegosyo kaibigan, sa business. Pag love natin yung ating ginagawa, kahit gaano man karami yung mga pagsubok, hindi tayo bibitaw. We will never quit kaibigan. Di ba? Marami na nagsabi sa atin, go, go lang. Ayan, so go, go lang. Kahit napapagod ka na, pwede magpahinga, pero bawal bumitaw. Bawal mag-quit. Eh kung hindi mo love yung ginagawa mo, talaga mag-quit ka. Ano bang reason para magstay? Hindi mo naman lang love yung ginagawa mo. Kaya ito kaibigan, isa sa mga dahilan kung bakit hindi lumalago ang isang negosyo, nalulugi, hindi lumalago kasi nga hindi mo love ang iyong ginagawa. Pag hindi mo love ang isang bagay kaibigan, huwag mo na lang sigurong uh, subukan. Just to try, try to think, ano ba ang gusto mo gawin? Ano ba ang maha, ang love-love na gawin mo? Okay. So kung anong gusto mo, gusto ng puso mo, ng isipan mo, yun, sundin mo. Hindi porkit yumaman yung kaibigan mo, nagtinda sila, mayroon silang uh, karinderya, ayan, food stall, food shop, ikaw magkarinderya ka na rin, hindi mo naman love yung pagluluto. Siguro love mo lang kumain. <laughs> Kaibigan, it's okay to try other things, but mas maganda talaga kaibigan na love natin yung ating ginagawa. Again, isa po ito sa mga dahilan ka, <laughs> kaya hindi na lumalago ang isang negosyo kaibigan kasi nga hindi po natin love yung ating ginagawa. Second reason kaibigan kung hindi lumalago ang iyong negosyo is that yung kulang ka sa knowledge. Kulang ka sa kaalaman kaibigan. Ako noon kaibigan, malapit na rin nalugi yung aking negosyo kasi nga nung bago tayo nagsimula, may mga bagay na hindi ko talaga alam. Paano yung tamang pagpa- pagpapatakbo ng negosyo, ayan. So yung pasikot-sikot, dapat alam mo kaibigan. And congratulations! Itong ginagawa mo na nanonood ka kay Ate J B at sa iba nating kasari, kaibigan, makakatulong talaga ito no magdagdagan yung knowledge mo. Kasi ikaw kaibigan, pag wala kang nalalaman, eh, konting problema lang, hindi mo alam yung solusyon, ano mangyayari? Magkikwit ka. Di ba? Hihinto ka kasi nga, anong solusyon? Paano ko ito malampasan? Maraming problema, di ba? Kasi kulang ka sa knowledge. Dapat talaga kaibigan, no, enough knowledge. You have enough knowledge sa negosyong papasukan mo. Huwag kang papasok sa isang negosyo kaibigan na wala ka namang kaalam-alam. Study first. Kaya nga kaibigan, di ba, ito yung isa sa mga reason marami sa mga kababayan natin nang nascam. Kasi may nagsabi lang sa kanila na itry mo ito, subukan mo ito, yayaman ka. Eh, wala silang enough knowledge. Ikaw kaibigan, dapat bago ka pumasok sa isang bagay, kahit sa ito sari-sari store, simple siguro, simple negosyo para sa karamihan, pero kaibigan, kailangan mo ng enough knowledge. Ka, ano, paano magpatakbo, paano i-handle si customer, ayan, paano mag-inventory, enough knowledge kaibigan. Ito yung isa sa mga dahilan kaya hindi lumalago ang negosyo mo. Kulang ka sa knowledge. Pero huwag kang mag-alala kaibigan, no? Kahit kulang ka sa knowledge, ah, madali namang matuto kaibigan. Kaya nga, again, I congratulate you. Nanonood ka ngayon kay Ate J B, makakatulong talaga ito sa iyo kaibigan. Hindi lang kay Ate J B, manood ka sa ibang mga kasari natin, mga business-minded person, mga Business entrepreneurs, kaibigan, yung mga mayayaman na kilala mo dyan, paano sila yumaman, panoorin mo, kaibigan, makakatulong talaga ito. Yung ginagawa nila, paano yung, ano yung ginawa nila, kaya naging, nag-succeed sila, gawin mo ito, kaibigan. Again, isa po sa mga dahilan kaya hindi lumalago ang ating negosyo dahil kulang tayo sa information, sa knowledge. Kaya ikaw, kaibigan, mag-research ka. Ayan. So, kahit masasabi mo, siguro sasabihin mo sa sarili mo na marami ka nang nalalaman, but again, kaibigan, kagaya kay T J B, sa twenty-one, no, nearly twenty-one years, twenty years na po ako sa kinegosyo, kaibigan, but until now, kahit marami na akong experiences, karanasan sa buhay, nagre-research pa rin ako, nagsa-study, nag-aral pa rin ako. At ito nga, binabahagi ko sa inyo yung mga kaalaman ko kasi gusto ko lumago rin ang negosyo mo at umasenso yung buhay, katulad kay Ate J B. Kaya kaibigan, no, isa sa mga dahilan kung bakit hindi lumalago ang negosyo dahil kulang ka sa kaalaman. Try to do some research, kaibigan, makakatulong ito sa iyo. Trust me, dahil ito rin ang ginagawa ko. And ngayon, kaibigan, no, pangatlong reason kung bakit hindi lumalago ang iyong negosyo is that, yun bang kaibigan, wala kang tamang disiplina sa sarili? Mahalaga talaga, kaibigan, ang pagkakaroon natin ng disiplina sa ating sarili. Ayan, kung wala kang disiplina, kaibigan, kahit anong bagay ginagawa mo, hindi mo inisip kung anong kahinatnan nito, no? What will be the outcomes? So wala kang tamang disiplina sa sarili. Ah, let us, let me give you an example. Kahit sa pagkain, kaibigan, kain ka lang ng kain, wala kang disiplina sa sarili mo. Kuha ka ng kuha ng mga food products dyan, ayan. Habang naghintay ka sa customer mo, kumukuha ka ng junk foods, uminom ka ng soft drinks, pak, paano lalago ang negosyo mo? Di ba? Ang negosyo, paano lalago? Ikaw lang kumakain ng iyong mga paninda. Ayan, walang tamang disiplina sa sarili, kaibigan. At hindi lang ito tungkol sa negosyo. Kahit tayo sa ating sarili, pag wala tayong tamang disiplina sa sarili, wala talaga magandang mangyayari sa atin, kaibigan, no? Ah, mala- malayo yung tsansa na asenso ang buhay natin. Ayan. So tamang disiplina ka sa, sa uh, tamang disiplina sa sarili, kaibigan, no? Mahalaga po ito, dear friends. Ayan. So again, pag wala kang tamang disiplina sa sarili, especially sa paghawak sa pera, kuha ka lang ng kuha, ano mangyayari, kaibigan? Malulugmok talaga sa kahirapan. Yung negosyong sinimulan mo, hindi siya lalago. Unti-unting malulugi at magsasara ito. Okay. And number four, kaibigan, no? Ayan, so meron palang bibili, shout out kay Francis. So siya muna nagbabantay ng tindahan habang tayo nagba-vlog. So number four, kaibigan, no? Kung bakit hindi lumalago ang iyong negosyo, thirty-eight. Ay, na mayroong nagtanong, sorry ha, kung magkano yung beef loaf na malaki. So another reason, kaibigan, kung bakit hindi lumalago ang iyong negosyo is that yung sobrang kumpiyansa, sobrang confident ka. Ayan, sobrang confident sa sarili. Ah, hindi na ako malulugi. Matagal na ako sa negosyong ito. Kahit anong gagawin ko, hindi na malulugi ang aking sarisari store business or yung aking ibang negosyo, hindi malulugi. Kumpiyansang kumpiyansa ka, kaibigan, huwag ganun. Maraming napahawa, napahamak. Okay, sorry, nabulo na naman tayo. Maraming napahamak, kaibigan, dahil sila sobrang kumpiyansa sa sarili. So kaibigan, kay, kahit pa well-established na yung negosyo, kailangan tutok ka pa rin dito. Okay? Huwag kang overconfident, kaibigan, na hindi na malulugi. You don't know what will happen in the future. Hindi na ako lalayo. Kapitbahay ko, pinsan pa ng mama ko. Okay? So, Relative namin kamag-anak. Uh, uh, isa sila sa mga yumaman dahil sa negosyo kaibigan. Meron, nagtitinda sila ng balot, marami silang mga tauhan, mga food products, marami silang employees. Ah, uh, yeah. And then, pero kumpiyansa kasi sila, yung husband, no? Yung, yung, yung talagang uh, kamag-anak ko, yung husband mismo kaibigan, sugal siya ng sugal. Ayan, so pag naubusan siya ng pera, tatawag sa asawa, dalhan mo ako ng pera dito kasi naubos yung puhunan ko sa sugal. Okay. So, confident kasi siya kaibigan kasi nga marami siyang tauhan. Ayan, confident siya na hindi malulugi ang negosyo. Pero eventually kaibigan, less than a year lang, nalugi ang kanyang negosyo at nagsara ito. Kaibigan, huwag kang kumpiyansa. Yung, yung sobrang kumpiyansa natin sa ating sarili. Yung iba nga, confident sila. Hindi na ako magbabantay ng katinda, asa ng aking tindahan. Meron akong pinagkakatiwalaan. I trust this person. Overconfident siya na, ah, confident ako. Hindi, yun. Hindi magkukupit. Ayan. So, ayan. So, kaibigan, huwag talaga overconfident, ha? Uh, kas, kahit sa aking sarili, kaibigan, nung nag-aral pa lang ako, confident talaga ako na palagi akong number one sa klase namin. There was a time, kaibigan, sa high school year ko, one of my high school years, confident ako yung ako talaga magiging number one. And then, nadismaya ako, kaibigan, pagdating ng end of the school year, number two pala si Ate J B. Ayun, nalungkot ako, kaibigan, at medyo nahiya rin ako sa aking makakilala, kaibigan, mga best, best friends ko, no? Kasi nga sinabi ko sa kanila na magtatapon talaga ako kagaya ng mga previous years. Pero confident ako, kaibigan, yan, nakalimutan ko na mag-aral, hindi na ako tutok sa pag-aral. Ayan na yun, hindi ako naging number one. Katulad sa negosyo, kaibigan, pag confident ka, ayan, so parelax-relax ka, minsan naka, hindi mo na ginagawa yung ginagawa mo noon na, na maagang nagbukas, matagal nagsasarado, palaging nagmamalengke, nag-grocery, minsan hindi mo na ginagawa. Kasi akala mo, hindi na talaga malulugi ang negosyo. Ayun, nakalimutan mo na lahat kay yung ginagawa mo noon, na siya, na siya nagiging dahilan kung bakit lumago ang iyong negosyo, nakakalimutan mo nang gawin ngayon kasi confident ka na hindi ka malulugi. Ayun, nalugi ang iyong negosyo at nagsara. Mangyayari ito, kaibigan, at mangyayari. Kaya sana, kaibigan, huwag kang sobrang confident sa iyong sarili. No, nakala mo na hindi, na, hindi ka na talaga babagsak. Huwag ganun, kaibigan. Yan, pag malaki na ang ulo mo, tiyak malulugi ang negosyo. <laughs> Hindi ito lalago. Okay. Again, kaibigan, isa sa mga rason na nakikita kung bakit hindi lumalago yung negosyo is that sobrang confident ka sa sarili. Kaya sana, kaibigan, wag na wag mo itong gawin. And mga kaibigan, pinapawisan na si Ate J B kasi hindi ako gumagamit ng uh, electric fan ngayon kasi nagsisave ako ng kuryente, no? Pasensya na, kaibigan. So, number five reason, the fifth reason, kaibigan, kung bakit hindi lumalago ang iyong negosyo is that hindi ka marunong humawak ng pera. Ayan, so marunong ka gumastos, <laughs> hindi ka marunong mag-save. <laughs> Ayan, kaibigan, yung, yung iba kasi sa atin, no? Ayan, laging confident tayo, wow, ang laki ng benta ko, ang laki ng sales ko. Ayan, kuha ng kuha, gastos ng gastos. Kaibigan, nasabi ko na ito sa aking previous vlog. Huwag mo ang galawin ang benta or sales in English ng ating tindahan. Yung benta, yung perang pumapasok sa iyo. Pag may bumili, nagbabayad, yung tinatawag natin na benta, sales in Tagalog. Huwag mo munang galawin ito, kaibigan.
Kunin, kunin mo, pag close ng tindahan mo, kunin mo yung profit mo, ika nga kita mo. Kung magkano ang patong mo, twenty percent, kumuha ka ng twenty percent sa benta or sales mo, ito yung gamitin mo. Kailangan marunong ka talaga humawak ng pera, kaibigan, at huwag kang gastos ng gastos sa mga bagay na walang kabuluhan or hindi talaga needs, yung tinatawag natin na wants. Magkaiba kasi kaibigan yung needs tsaka wants. Yung needs, kailangan mo talaga in order to survive. Kailangan mo ng pangbayad sa bills, food, pamasahe, kailangan needs natin yun kaibigan. Ayan, pero yung wants, kahit wala ito, nabubuhay, mabubuhay pa rin tayo. Kailangan mong kumain parati sa labas. Kailangan ba yun? Hindi, wants na yun. Ayan, so gusto mo ng bagong phone, meron ka namang phone, wants na yun kaibigan. Oh, I need new shoes kasi nga yung kaibigan ko may bagong sapatos, kaibigan. Pwede namang old yung shoes mo, bakit ka pa bibili ng bago? Yung magagamit mo pa naman yung old shoes mo, di ba? Yun yung mga wants kaibigan. Hindi ka talaga marunong humawak ng pera at pinasa ko pa yung utang. Kahit meron kang puhunan, may nag-alok lang sa'yo ng utang kasi tayo mga tindera po. Marami talaga mag-alok sa atin ng utang. Okay, marami talaga dear friends. Kasi sasabihin na nagpapautang, masasabi nila, uy, magbabayad ito kasi nga may income. Everyday may income. Kaya maraming magpapautang sa atin. Kaibigan, huwag kang umutang. Kung hindi naman emergency, kung hindi talaga kailangan na kailangan. Kailangan talaga kaibigan, todo hawak ka sa pera mo, is mag-save ka, mag-ipon ka, mag, yung sinabi-sabi ko na marunong humawak ng pera, hindi lang paghawak, pati sa paggastos, marunong ka, marunong ka mag-ipon, kaibigan. So, dapat marami kang knowledge. Ayan, pag hindi ka marunong humawak ng pera, mawawala ito sa'yo. Ayan, kagaya ng tao, kaibigan, yung taong mahal natin, pag hindi tayo marunong, hindi natin, na, hindi natin sila hinawakan ng mabuti, baka mawala sila. <laughs> Ayan. Pero hindi ko naman sila sinabi, kaibigan, na talaga higpitan natin, no? Ayan, so may pagkakaiba lang sa pag-ibig tsaka sa negosyo, pero may pagkakahintulahan tulad, sorry, <laughs> nabulon naman sa Ate J B. Bisaya po kasi yung lingkod si Ate J B, kaibigan, na from Cebu, proud to be Bisaya, kaya minsan nabubulo tayo. Again, kaibigan, ha, kailangan marunong ka humawak ng pera, kailangan marunong ka mag-inventory. Pag hindi mo ito alam, kaibigan, hindi mo ito ginagawa, hindi ka nag-inventory, hindi ka magaling humawak ng pera, syempre, hindi lalago ang iyong negosyo. Ito sa isa sa mga dahilan na kaibigan na nakikita ko kung bakit hindi lumalago ang iyong negosyo. Hindi ka marunong humawak ng pera. Ayan, higpitan mo pang paghawak, kaibigan. Baging kuripot ka na, okay lang yun. Kahit sabihin nila kuripot ka, okay lang yun. Makak- makakatulong naman ito. Lalong lalago ang negosyo. Take it from me, kaibigan. Ito yung ginagawa ko. Kaya ngayon, mag twenty-one years ang aking tindahan. Thank you so much, God, at sa aking mga suki. Ngayon, kaibigan, six, no? Pang six, pang six reason, kaibigan. So, ito na yung panghuli. Huwag kayong mag-alala. Siguro, inaantok na kayo. <laughs> Pang-anim na reason, kung, kaibigan, kung bakit hindi po lumalago ang iyong negosyo. <laughs> At much worse, nalulugi po ito, papalugi na is that sobrang bait mo, kaibigan. Ayan, so sa Ate J B, ka, Hindi ko naman talaga masasabi na sobrang bait ako, pero mabait ako. Ayan, so nangyari na sa akin kaibigan uh, many years ago, many years back. Mabait tayo kaibigan, kaya nga parati tayo nagpapautang, hindi natin pinipili. Ayon, malapit na lugi yung negosyo ko kasi mabait ako. Okay na okay kaibigan na maging mabait tayo. Tumutulong tayo sa atong, atong, atong. <laughs> Lumabas na yung aking pagkabisaya, sorry. Tumutulong po tayo sa ating kapwa. Masarap sa pakiramdam, nakakatulong tayo sa ating kapwa. Maging mabait tayo, masarap sa pakiramdam. And we will receive more blessings pag mabait tayo. Pero kaibigan, yung sobrang kabaitan natin, ito yung magiging dahilan kaya hindi lalago yung ting negosyo. Eventually, much worse, again, malulugi po ito kasi mabait ka. Okay lang tumulong kaibigan, huwag mo namang hayaan sila na abusuhin ka. Diba? Yung mga sobrang mababait kaibigan, well, people who are mabait, ayan, umasinso yung buhay nila. But yung iba kaibigan, umasinso na pero nalugmok sa kahirapan kasi masyadong mabait. Bigay dito, bigay dyan, ayan, bigay doon, ayan. Kagaya ng ating mga kapatid na O F W, o diba, mabait sila, parang Santa Claus. Pag uwi, bigay dito, bigay doon, pasalubong dito, pasalubong doon. Ayun, walang natira. Ayan, again kaibigan, okay lang na maging mabait ka, huwag mo namang hayaan na abusuhin ka. Malulugi talaga ang negosyo, hindi ito lalago. Yung mga mababait na tao, kaibigan, they don't know how to say no. Okay, pautang Ate J B, pautang. Ayan, mabait tayo, naawa tayo, kaya bigay tayo na bigay, nagpapautang tayo. Again, bago ka magpautang kaibigan, kailangan alamin mo muna kung dapat pala ba, kailangan ba talagang tulungan yung taong uh, humihingi sa iyo ng pabor. Okay, meron kasi sa kaibigan na hindi talaga totoong kailangan nila. Ayan, so gusto lang nila. Ayan, so kilala natin yung taong umutang sa atin. Okay, bawal masyado mabait kaibigan. Gusto ko yung taong mabait pero bawal masyadong mabait kasi nga abusuhin ka nila. Marami na akong kakilala kaibigan, mabait sila. Palagi sila nagbibigay. Yung wala na sila kaibigan, wala namang ni isa nagbigay sa kanila. O di ba? So sobrang kabaitan kaibigan, we are not saint. Hindi naman tayo santo kaibigan na mabait talaga. Again, okay lang nang maging magbait, pero again, wag sobra. Pag mabait ka talaga kaibigan, hindi talaga totally lalago ang negosyo. Kasi aabasuhin ka ng mga taong yun. Hindi ko naman sa nilalahat. Yung kabaitan kaibigan, bawal yun sa pagpapautang, ha? Ayan, so bago yung puso kaibigan, unahin mo yung isipan mo kung malulugi ka ba? Pag pinautang mo ito or hindi. Babayaran ka ba or hindi? Diba? So okay lang maging mabait. Pag, again kaibigan, ginawa ko na lang panghuli ito. Kasi baka hindi nyo magustuhan. Or magustuhan nyo kasi nga ako, hindi ko naman sinasabi na hindi talaga ako mabait. Mabait naman ako. Pero again nga, natuto ako sa karanasan ko noon. Kaya ngayon, little mabait na lang si Ate J B. Ayan. Ngayon, lumalago ng aking negosyo. Thank you so much, God.
Lalo na sa mga customers ko na dito pa rin bumibili sa aming tindahan kahit marami akong kakompetensya. Again, kaibigan ha, hindi ko sinasabi na huwag ka nang mabait ha. Slight lang. Slight lang na mabait kaibigan. Ay, sorry. Ayan, nauhaw na ako. No, slight lang na pagiging mabait kaibigan. Kasi pag mabait ka, you will also receive blessings. At ang sarap sa pakiramdam na nakakatulong tayo sa ating kapwa. But balance. Okay, not sobrang mabait kaibigan para again hindi ka nila abusuhin. Ayun mga kaibigan ha, nasabi ko na sa inyo ang anim na reason kung bakit hindi lumalago ang negosyo at much worse, papalugo ito. Sana kaibigan, no, tandaan nyo po ito at i-apply nyo sa inyong sarili. Ayan, so kailangan talaga kaibigan ma meron tayong enough knowledge ha sa pagpapatakbo ng ating negosyo. Thank you so much again kaibigan, tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Ngayon hanggang dito na lang muna kasi si Ate J B medyo nahihilo. Hindi pa rin tayo totally magaling kaibigan, no? Malapit ng two years yung sakit ko. two years, sorry. Huwag naman two years. Malapit na pong two weeks yung sakit ko kaibigan. Yung, yung isang sakit ko, five years na po. Meron akong sakit eighteen, two thousand eighteen. Hanggang ngayon nagtitake ako ng medicine. two thousand sixteen pala. Meron tag to, meron two thousand eighteen. So ngayon kaibigan, ito uh, small small illness lang. So makakaya pa naman ng gamot. Thank you so much God. Again kaibigan, salamat sa inyong pagmamahal at pasuporta kay Ate J B. Especially sa iyo kaibigan nang hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po. Malaking tulong kay Ate J B. I love you guys. Sana no, always remember yung parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.